Para sa mga ulo ng mga nagbabagang balita, pagsusuot ng uniporme suspendido dahil sa matinding init ng panahon.
Magandang araw, Sinirangang Visayas. Sa patuloy na pagtaas ng temperatura ngayong tag-init, naglabas ng mahalagang anunsyo ang pamunuan ng Eastern Visayas State University Main Campus. Kaugnay nito, hindi na required ang pagsuot ng uniform ngayong semestre. Para sa ibang detalye, narito si Ann Balili, live mula sa E B S U Main Campus. Narito tayo ngayon sa harap ng Eastern Visayas State University Main Campus ng Tacloban City, na kung saan um, opisyal nang ipinatupad ang um, polisiya na hindi na obliga- obligadong magsuot ng mga uniforme ang mga mag-aaral ngayong semester. Ito ay bilang tugon sa matinding init ng panahon na patuloy na nararanasan ng mga mag-aaral.
Sa tala ng PAGASA, umaabot na sa mahigit forty degrees Celsius ang heat index sa ilang bahagi ng Eastern Visayas, dahilan para magpatupad ng preventive measures ang mga paaralan tulad ng Eastern Visayas State University. Ayon sa E B S U Administration, ito ay hakbang para mapanatili ang kalusugan at kaginhawaan ng mga estudyante sa gitna ng banta ng heat stroke at iba pang karamdaman dulot ng init.
So, ang akon opinion han pag-implement na diri magsulot hin uniform ang mga student is, siyempre, para kung pabor ako, ako akon opinion pabor ako ito kay, siyempre, mapaso na, summer na. So, kung mag-uniform ka, uso kasi yan na it heat stroke. Kung masobrahan kasi kapaso it mga tao, tapos, kuan, uh, gina, tapos mapaso pa't classroom, mapaso pa't sulot. So, magiging cause ito ha, kuan ha, risk. So, magko-cause ito dani na heat stroke danay may mga madidismaya, mara man kita na dati damo nadidismaya aging kapaso. So para kon okay ito na magkakamay dahin kuan, magkakamay dahin pag-implement na dira magsulot hin uniform it mga student kay at least tatagan nila panahon na maging comfortable, maging comfortable nila kung ano tira susuloton.
Bagamat hindi na required ang pagsuot ng uniform, paalala pa rin ng unibersidad na sundin ang dress code para mapanatili ang kaayusan sa loob ng paaralan. Muli, ito ay para sa kapakanan at kaligtasan ng bawat mag-aaral ng E B S U Main. Mula rito sa Eastern Visayas State University Main Campus, ako si Ann Balili para sa Makawika News. Balik sa iyo, Cristel. Maraming salamat, Ann Balili. Isa na naman itong responsableng hakbang patungo sa pamumuno at malasakit sa mga estudyante. Ako nga po pala si Cristel Ann Lead para sa Makawika News.
Maupay na adlaw Sinirangan Visayas. May ada usa na pabahay ha norte na giniinayad an aragian tapos maiha ay don. Nagiginhuba tapos di pag ginaayad damo na residente ang nagre nareklamo labi na ang mga nagmumotor. Mga aragian ngadto ha usa na pabahay giniinayad para maghimo hin dako na drainage diretso ha karsada. Makikita liwat naton ang pipira na mga aragian na diri pa ayad pero gingiginuba na liwat. Ang mga residente dani nareklamo agihan mga aragian na di pa naayad labi na ang mga nagmumotor, nagkukuri gud hira labis na naguguba it ira mga motor. May ada kita papakianhan nga usa ha mga residente nga di na, na lugar kun ano it iya mayayakan iton na aragian. Naging giginuba tapos maiha dayon ay don. Maupay na adlaw sir, ano ti mo mayayakan po hin ini na mga aragian?
Maupay nga aga gihapon, ma'am. An ako lang masisiring han pagayad han karsada dinhi ha amon parte. Maupay ngan malaksi an ira proseso an ira pagkarsada. Nagsasapir gihapon kami, ma'am, ito namon karsada nira pagayad. Okay, okay na nira pagayad ang problema. Gin-block, na-block nira ang drainage hanamon C R hanira pagkarsada. Tungod yan na nagsasapir kami. Katuk pagkusog han uran, naawas ang tubig din ang full drain, nasa kubanang balay kami nagsasakripisyo kami nga tanan dinhi han Nulupyo, Mulupyo, han Guadalupe Pisto. Yan ang hinauton ta nga ininamon pag hatagan mensahe, kinahanglan tayo ni maaksyonan. Damo nga salamat.
Damo na salamat sir, han imo mga ginyakan yana na adlaw. Damo na salamat ha iyo nga tanan. Ini hi Denny, balik ha imo May. Ini ang Radyo Wika.